Guys! Welcome sa aking YouTube channel, Yenskie Vlog. At ngayong hapon ay uh, lalabas kami na mag-anak at ititreat daw namin ang aming anak sa Jollibee. Kaya, tara na guys, samahan niyo kami sa aming pagbabiyahe ng thirty minutes. Let's go na!
At ayun nga, dumating na kami dito sa aming pupuntahan. At ayan, Christmas pa sa kanila guys. Ang ganda ng ano, ng, ng pwesto ng Jollibee dito guys. Kasi ano na siya, bundok na siya guys. Kaya uh, malamig ang simoy ng hangin. Ano siya guys, daanan siya ng uh, galing Manila to Bic- uh, Bicol Naga. Ayan siya guys, Naga City. Ayan, kalsada na yan ay daanan yung papunta sa Naga City or galing dito sa amin sa uh, Naga papunta sa Manila. At napaka-presko talaga niya guys. At habang hinihintay namin ang aking uh, mister na may binili lang, ayan, naisipan kong mag-video para may mai-upload naman ako. Diba guys, ang dilim. Talagang feel mo na probinsya. Mm, see, nakasmile na si Jollibee sa amin. At sa mga panahon yan guys, busog na kami. <laughs> Ayan. At maraming salamat po sa inyong panunood sa aking bagong upload na video. Ayan guys. Gala-gala muna dito habang naghihintay kay Mister Thank you for watching guys. Thank you, thank you. God bless everyone.